Pwede po siyang i-spray sa basa man, tuyo or may tubig na palayan. At halos lahat po ng pesteng damo sa ating palayan ay napapatay po ng herbicide na ito. Ang isa pa pong katangian nito ay malamig po sa palay at napakalupit po sa mga damo. Ayun, magandang araw po muli mga kabagis, magandang buhay po sa ating lahat. Ang pag-uusapan po muli natin ngayon ay tungkol pa rin po sa ating mga palayan mga kabagis. Tungkol pa rin po sa mga mapapinsala at sa mga pesteng damo sa ating palayan. Tulad po ng marami sa ating mga magsasaka ay alam na alam nyo rin po ito mga kabagis. Subalit ito pong ating ibabahagi ngayon ay dagdag kaalaman lamang po, lalo na po sa mga bago lamang magsasaka at saka po doon sa mga bago lamang makapanood ng ating video ito mga kabagis. Ayun mga kabagis, katulad po ng madalas kong sabihin at paalala sa atin, muli po ay aking babanggitin na ang inyong pong lingkod ay hindi po bihasa sa larangan ng pagsasaka. Wala po akong mataas na pinag-aralan kaugnay po sa mga pagsasaka at sa pagpapalayan. Subalit ang akin pong mga ibabahagi ngayon ay ayon lamang po sa aking sariling eksperyensya bilang magsasaka at ayon din po sa aking mga pansariling mga pananaliksik. Ayun po, ngayon po mga kabagis, ang pagkwentuhan po natin ay ang ito uling isang uri ng pamatay damo sa ating mga palayan. Ito po ay ang Piancor 8.5 EC Ultra. Bakit nga po ba napaka-importante na mapuksa natin ang mga damo sa ating mga palayan mga kabagis? Unang-una na po dyan mga kabagis ay umaagaw po ito ng mga benepisyo ng ating mga palay. Ang benepisyo na dapat ay sa palay lamang mapupunta ay naaagaw pa po ng damo sa ating mga palayan. Ang damo rin ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit nagigiging gumagastos tayo ng mas malaki kapag madamo po ang ating palayan, at ang higit po sa lahat ay nagpapapangit po ng quality at nagpapababa po ng quality ng ating mga ani. Ayun, pagkwentuhan na po natin mga kabagis itong Piancor Herbicide. Ang Piancor Herbicide po ay isang uri ng all-in-one prime herbicide para sa sabog tanim at sa lipat taniman mga kabagis. At mayroon po itong active ingredient na pyribenzoxim at cyhalofop butyl. Ang kagandahan po ng Piancor ay pwede po siyang i-spray sa basa man, tuyo or may tubig na palayan. At halos lahat po ng pesteng damo sa ating palayan ay napapatay po ng herbicide na ito. Kabilang na po dyan ang karaniwan nating nakikita, ang broadleaves, sedges, at grasses. Ang isa pa pong katangian nito ay malamig po sa palay at napakalupit po sa mga damo. Ang windows of application po nito mga kabagis ay 8 araw hanggang 18 araw matapos maisabog o mailipat tanim.
At ang takal naman po nito ay 100 ml or 16 liters per tank load. At ang 1 litro po ay sapat na sa 1 ektarya. At ang rescue application naman po nito ay 20 araw hanggang 40 araw pagkatapos maisabog tanim or mailipat tanim. At ang takal naman po ay 150 ml sa bawat 16 liters knapsack sprayer. Katulad po ng nabanggit ko, mga kabagis, ay marami pong uri or klase ng damo ang pinapatay ng Piancor. Kabilang na po dito yung grasses or yung damong may buko tulad po ng palay maya, trigo, bayakibok at telebisyon. Sa broadleaves naman po ay ang sili-silihan, kahoy-kahuyan, dilang butiki, balabak at ang tinatawag po nating burat aso. At ang panghuli po ay itong sedges or ang mga damo na walang buko katulad po ng gumi, buto-butones at ang mutha. At katulad din po ng mga karaniwang pamatay damo, matapos po tayong makapag-spray ng Piancor ay dapat pong mapatubigan ng ating palayan sa loob ng 3 o 4 na araw. Subalit katulad po ng aking nabanggit, mga kabagis, na ang Piancor ay pwedeng i-spray sa may tubig man na bukirin or walang tubig. Kung sakali po na nag-spray po kayo na mayroon pong tubig ang inyong palayan, ay tiyakin nyo lang po na mai-maintain nyo po na mayroong tubig ang inyong palayan matapos po na makapag-spray kayo ng pamatay damo. At ang Piancor po ay isang uri ng contact at systemic herbicide. Ang ibig sabihin po ay kailangan na matamaan ng damo habang nag spray at systemic dahil nanunuot at pinapatay pati ugat ng mga damo. Sa panahon po ng pag-spray natin, mga kabagis, ay mainam po na gamitin natin ay yung flat nozzle. Ayun po, mga kabagis, nawa po ay mayroon po ulit tayong natutunan or napulot na konting kaalaman sa amin pong ibinahagi ngayon na ating pinag-usapan. At muli rin po, mga kabagis, ay akin pong inuulit na ang inyo pong abang lingkod ay hindi po eksperto sa larangan ng pagsasaka. Ang akin pong ibinahagi ay ayon lamang po sa aming mga karanasan bilang mga magsasaka. Ayon, muli po, mga kabagis, ay amin pong ipinapaalala para po sa mas napakahusay at napaka-accurate na resulta ay lagi po nating susundin ang instruction dyan po sa likod ng botelya man o lata.